Kasi Urdaneta, kaya di ba, mga may kaya naman daw.
So ayan nga po, no, ah, bali labing isa po yun na puppy po yun, na dadalhin po yan sa Lucas Sanctuary. Sa may Pangasinan po yan dadalhin.
Wala. Hinahanapan lang po nila ng bagong pamilya.
Koy, nga nag-ingay-ingay naman na. Sus!
Nasilo pala yung aso ni Ana.
Ha? Ano silo?
Sabi ni Ting Ting, Inting.
Nandoon ngayon.
Sabi ni Inting, hinaha, hinihingi niya yung
Kuha.
ano daw, sa likod.
Paniwala dun. Huwag ka paniwala doon kay Tingting.
Hello, hello, hello.
Uy, nag-iingay na.
Ganyan talaga yan.
Ha?
Ganyan talaga, hindi siya sanay sa may hirap.
<laughs> Ay, so.
Sabi ng reporter kahapon, pinatay ko daw yung aso na rescue. Sabi ko, grabe ka naman. Sabi ko, kilala ko ng mga mga coordinator na nag sa akin, matagal na kilala sa akin.
Mm-hmm. Baboy. Baboy. Kaingay na peste no.
Kung may lagayan na ako dito ano, sinasabay ko na.
Ingay na ba na? Oh.
Sabi ko, grabe naman yung paratang.
Hayaan mo sila, mga baser lang yun.
Yuhan mo.
Hayaan mo mga baser. Go! Lucas Sanctuary, kawang gawa.
Tawag yan.
Kawas. Kawas gang.
Ano ba yung kawas dyan?
Oh.
Parang salita po Ilocano.
Oo nga, sabi ko.
Salitang Ilocano po yun.
Sabi ko, bakit kawas gang? Siguro mga gangster siguro.
<laughs> Pwede niyo po search ano.
Yun nga, ano ko na ngayon. Nagpadala lang kami doon ng aso, papi.
Kapis pala ang ano ng sanctuary.
Saan kayo punta?
Kapis na pala na ang yan.
Opo, pag magaganda po, babalik ako. Pag mga, kasi pagka may
Go!
inaalagaan mahirap. Tapos pag
Ano ba yun?
malapit na naman po sila sa mall.
Siya po yung maingay po, no? Kasi siya po ay maarte. Kaya siya po yung maingay.
Ah,
Pero yung ito, hindi naman sila maingay. Hmm.
uh, Saka yung may-ari po ng Lucas, nasa ibang bansa po.
Maingay po siya. Go! Ito po yung isa po, no?
Caretaker po nandyan.
At yan po din ang iba.
Sa ibang bansa po nakatira.
Yan, ito naman po maitim. Ito naman medyo malaki-laki na sila. Pero papi pa rin.
Wala pa pong three months eh.
Hmm. Yan, maingay na siya, maingay.
Pero hindi rin ng mga yung Lucas, nag-rescue din ng mga aso ng
Kaso ang inaano nila ni Ma'am Jam,
So ito na nga po guys, yung tatlong papi po na galing po sa kay Ross Gumahin at dadalhin na po sa Lucas Sanctuary, Pangasinan po.
Pangasinan.
Ayan po yung rider po ng uh, kay Lucas, no? Yung rider ni Lucas. Dadalhin po daw yan sa uh, Pangasinan po.
Lucas Sanctuary.
Pati yan po, no?
Hello, bebe.
Ngayon po ang kanila pong uh, pag-rescue ngayong araw.
Pwede mag-ano?
Ayan po yung uh, mga papi po, no?
Meow.
Mm. Nakadila po sa akin yan.
Lolo ka.
Ah, ilang ilang, ilang aso to si ate?
Walo, ay, walo.
Ah, ah, six ka ay six dog ay six puppy po ang six puppy po ang ipaparescue po ngayon.
Anim na lang.
Dalhin po yan sa may shelter po ng shelter ng Lucas Sanctuary.
Lucas Sanctuary
O ayan po.
and Chaos Gang. Hello. Come here.
Ayan po yung sa ano no. Ito po yung puppy na isa. Ito po yung uh, bininta, uh, nilalako po ng uh, lalaki po nga nakahubad kahapon at nabili nga po ni Arma Sumanda itong uh, puppy.
Ang lulusin na.
At yun nga po, at mayroon na po sa kailang mag-aada po no, uh, yung Lucas Sanctuary. Hmm. Dadalhin po yan sa may Pangasinan. Ito, sama to yung iba. Uy. So ayan na nga po no, ah, ngayon pong tanghali, araw po ito ng Huwebes, ah, madadala na po sila doon sa kay Lucas Sanctuary, papunta po yan sa may sa, ah, sa Pangasinan.
Ano?
Basta ituloy mo lang yung ano mo.
Ayan po yung ah, kanila pong rider.
Pero first time lang mamatayan. First time lang mamatayan.
Ano po? Pangalawa po yun. Wala
Ang sa kanila naman, nilalagyan nila ng tubig, ano, yelo.
Critical naman po yun.
Ay.
Mga fifty fifty na po. Yung pinapares ko. Basta mga po, hindi.
Hindi, yung mga tuta, hindi naman.
Hindi yan. Ito naman po puro healthy na.
Nilalagyan nila ng yelo minsan yan.
Siya si Jonathan do.
Ah, Jonathan, ano.
Mga pagpares, sino kasi po yun eh.
Jonathan, ano.
Cortez.
Ayan po daw si, uh, si Jonathan Cortez po, no.
Kamukha din niya yung pogi na nag, ano.
Ang ang ri, ang rider po ng Lucas Sanctuary.
Jonathan din niya nag yung mga pusa yung pogi.
Ah, yung ano, yung parang Bombay.
Yung nag, oo.
Ako nga po yun.
Ikaw yun?
Okay. Isa may jeep pa.
On,
Oo, oh, ikaw ba yun? Yung gabi na?
Nag-ano lang po ako.
hindi matangkad yun eh.
<laughs> Ako po yun.
Parang matangkad yun.
Hindi, matangkad yun.
Yung mga pinasabay po kayo mga tuta.
Matangkad na malaki ang tiyan.
Puro pusa lang ata yun, oh.
O, puro pusa lang.
Yung sa may mga jeep po, kayo din po yung
May, may malaki ang, matangkad, tsaka malaki ang katawan.
Iba yun. Iba yun. Matangkad yun.
baka si Dulce.
Mm-mm.
Jonathan din yun eh.
Mm.
Yung ano, yung sikat na vlogger ng ingay, si Raven.
Mumbai din.
Parang, parang Bombay.
Oo, Bonifacio. Bonifacio. Mayaman kasi yun eh, Tagalahan.
Doon kaya, banda kaya sa unahan.
Sa unahan kaya, sa unahan.
Ayan, doon kaya, oh. Doon, doon, doon.
Kainit.
Sige, kaya dadaan lang yan eh. Dadaan lang yan. Hindi yan makadaan ng kotse. Koy, umiyak na siya. Kasya. Hindi kasi yan. So, ayan nga po, no. Ah, kasi nga po, may dumadaan pong kotse at inayos po muna yung... Sakay kayo? Inayos po nila muna yung uh, aso.
So ka, ah, ngayon po ay sobra pong init po ngayong ah, tanghali po, no? Dahil nga po ah, nag-asikaso pa si Arma Sumanda para nga po hindi po mamatay po yung ah, mga may, ang mga tuta.
Bahay lang.
Goy, iyak na ng iyak. Na.
Wala na po.
Hmm.
Up. Up.
Ilang ano to lahat? Ilang aso? Ilang puppy to lahat? Lahat-lahat sila.
Ito, apat.
Nakuha?
Tatlo. Kasama.
Mm.
Ito, labing tatlo.
Ayan po, ah, labing tatlo po yung ah, puppy po na dalhin po sa kay ah, Lucas Sanctuary.
Pero sumama ka.